Fourth topic na po tayo ng Born Again Christian. Sabi po dito, Born Again Christian. Sa John one twelve, sinabi po, "Some however did receive Him and believe in Him, so He gave them the right to become God's children." Sabi sa English, at sabi po sa Tagalog, sabi po dito, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatan maging mga anak ng Diyos. So sabi dito, karapatan maging mga anak ng Diyos. God's declared na sino yung mga tumanggap sa Kanya. Brothers and sisters, kung nasubaybayan niyo po yung uh, part three na ng part three na ng turo natin ng Born Again Christian doon sa mga sumubaybay, ito po yung continuation ng ating teaching about Born Again Christian. So ito po ang sinabi, ang sino mang lahat na tumanggap, dahil nga uh, akin lang itong i-previews muna yung sabi nga, tayo dati ay walang connection sa Diyos. Dati ang tao ay naka, nakatira sa Garden of Eden dahil meron silang connection sa Diyos. Because of the sin, nahiwalay sila. So itinuring silang mga dead spiritual. Wala na. So dito, uh, in the eras of Jesus Christ, nagsabi si Jesus Christ na to those who accept Him and believe in Him, binigyan ng karapatan maging mga anak ng Diyos. So nakabalik na po tayo kay Jesus Christ, nahanap na po tayo. Lahat ng mga nag-accept kay Jesus Christ at nakabalik na at dineklara na po ni Jesus Christ na ang lahat na sa Kanya ay tumanggap ay binigyan niya ng karapatan maging mga anak ng Diyos. So now, kapatid, dahil ikaw ngayon ay tumanggap kay Jesus Christ at naging anak ka na ng Diyos, ano ang gagawin natin, natin being a children of God? Dapat nagpapatuloy. Ito na po tayo ngayon. Nagpapatuloy na tayo sa teaching ni Jesus Christ. Ito na yon. Na born again ka na in spiritual, na born again ka na ngayon, binigyan ka na ng karapatan maging mga anak ng Diyos. At sabi nga, maging mga anak ng Diyos, kaya tayo nagpapatuloy sa pagtuturo, nagpapatuloy sa pagtuturo, nagpapatuloy na makinig. Dapat ang mga born again Christian nagpapatuloy na makinig ng Word of God, attendees ng mga fellowship gatherings, ng mga Christian gatherings, nagpapatuloy na nagpapatuloy kasi nga anak ka na ng Diyos, belong ka na sa heavenly um, life na ibalik ka na sa Lord. So, nagpapatuloy. Hindi ito pwede na, na born again Christian ka, pero hindi ka nagpapatuloy. Hindi po yon. Dapat kapag na born again Christian ka na, nagpapatuloy kasi tinawag ka na ng Lord. So, gradually, we are transformed gradually. So, hindi naman instant ang pagbabago. Kaya nga sabi ng mga iba, kapag ikaw ay born again Christian na, um, may pagbabago. Kaya yung iba nagbabackslide. Kapag nalalaman nila na some of Christians now na kapag nalalaman